Ayan po mga kaparmer, mga kaimas, at update ko po kayo dito sa aking uh, inaalaga ang palayan. Ayan, ito po yung palayan, oh. Ito po yung palayan ni Ate Isay, ni Kuya Ambo. Ayan. Ito po ay uh, dalawang beses ko na pong in-spray ng ng ano, Growers Bet one thousand plus. Two times pa lang to mula nung aking inalagaan, dahil po ito nung una ko pong in-spray talaga ay naninilaw or uh, dilaw na dilaw, pero ngayon kitang kita kita nyo naman po ang resulta ng paggamit natin nitong Growers Bet one thousand plus. Kaya uh, walang imposible dito sa Growers Bet one thousand plus dahil ito po ay talagang nagpapaganda nagpapaganda ng bulas. Ito, aalagaan ko na ito hanggang sa ito po ay mamunga. Yan, uh, malapit na po yan dahil uh, nakapag top dress na po sila dito. At uh, isang spray na lang to ng Growers Bet one thousand plus pagka meron na po silang uh, bunga, dahil uh, ito po ay nagtataglay na ano, pampapintog, pampaganda ng bunga, tsaka para magka hindi po lumabas yung tinatawag na um, ipa o uban kung tawagin sa amin, hindi sila mag-uuban. Kaya ayun, aalagaan po natin to hanggang sa makapamunga para po at uh, ito po ay uh, para bumigat din yung bunga mga kaparmer. Ayan, ganda na po, napakaganda na po ng resulta nitong aking in-spray ng Growers Bet one thousand plus. Ayan, napakaganda rin po ng panahon ngayon. Ayan, kitang kita nyo naman po, napakaganda ng panahon. Yan ang bundok, oh. Napakaganda ng bundok, napakaliwanag, napakaganda ng kulay. Ayan, ito po ang palayan hanggang dun sa baba. Makikita nyo po yung palayan na yan. Yan. Ini-spray ko po yan ng Growers Bet one thousand plus. Two times kung ito po ay nalagaan po mula nung pagkatanim, ay sigurado pong ngayon ay napakaganda na nito. Pero siyempre hindi pa naman nila alam, buti na lang po at uh, napasyalan natin at nakita yung kalagayan nitong palayan na to. At ngayon uh, nai-resolve natin. So ayun, ganito lang po ang update dito sa aking uh, inaalagaang palayan. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagsubaybay at uh, pagtangkilik ng aking uh, mga mumunting vlog. At sa uh, kung gusto niyo pong umorder nito, ilalagay ko po yung link dito sa comment section. So, ayun, maraming maraming salamat po. Ito lang po ang inyong Kaimas, Agri Kaimas Vlog na nagsasabing masaya ang buhay pag may mga tanim, nagkulay at palay. Ayan, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.